Oh, so what's up mga repa? Yeah. Welcome back sa ating YouTube channel. Sabi ng umaga. Hintayin ko yung bus. Magbabas lang ako, puntang station. Ito tayo ng Chungli. Babayaran ko yung load ko. Yung internet load. Dahil araw ng sahod ngayon. Tara, samahan niyo ako. Let's go! Kinsos, kinsos, kinsos. Mga yan, no? Nakakatrabaho tayo dun, no? Magbabas lang kasi ako. Sayang ang pera. Kailangan magtipid. Wala nang overtime. Wala kaming masyadong gawa. 9:30 yung bus. 9:26 na. Oh, malapit na. Dito lang ako maghintay. Diba? Let's go. Ay, umambon pa mga repa. Dito na ako sa station. Yan. Sinpong Station. Chat ko si Pare Mark. Kung gusto magchungli. Hinintay ko pa yung chat niya. Mga repa. May pasok pa ako mamaya. Mamayang gabi. Araw naman ng sahod ngayon. So, kailangan gumala saglit. Sinpong Station. Di ba? Ah, yes. Hintayin ko lang yung chat ni Pare Mark kung sasama. Pare, papaload muna ako. Yan o. Ito yung tinatap natin sa mga train at bus. Lulutan ko ng 200. Okay na yan, diba? Mare pa, maulan. Oo daw, sabi ni Pare Mark. Papunta na. O, hintayin natin dito sa station. Ito pala mga repo, yan o. PTI. Power Tech Technology. Marami ring Pilipino dyan. Malaki to, PTI, hanggang to. Kaso binaba dito. Pag sobrang lakas ng ulan, bahain. Mamarepa. So, hintay lang natin si Pare Mark.
Food trip na naman kami, food trip. Siyempre, pag sahod, food trip, di ba mga repa? Kinanay, damang kadakon. <laughs> Ali Mark in the house. Ayos yung ano yun. Ikaw niya eh. Oh, kislap-kislap oh. Oh. Ayos. Maulan na, pare. Ayan na yung ano. Ay, ano, kway-kway yan eh. Sardin ba yata?
Kway-kway, oh,
Hindi sardin yan. Kulay orange. Hindi titigil yan mga repa. Yan. Ah, wala. Hindi pang pasahero. Graba yung laman. Oh, yan na. Yan na yung train. Open sesame. Tara, Mark, ang gagawin natin ulit?
Kakain.
Kakain lang. Walang tagay na.
Kasi ano,
<laughs> Lakas!
sumuka.
Ang nakaraang kasama ko mga repa, sumuka yan, oh.
Ulo.
<laughs> Hindi, biro lang.
Wala sumuka.
Wala, sumuka. Malakas kami, strong kami, strong.
Sumuko lang.
Sumuko lang, sumuko. Ah. CR muna kami.
Kami, nakapagkata kami tayo, wala na makakaano.
Eh. Oh.
Kita ko eh, kalyaw.
<laughs> Dudong ito. Umulan na. Umulan na mga repa. Oh, Chongli Station. Dito lang sa Taiwan yan. Maulan sa labas. Mag-withdraw muna ako. Sahod day mga repa. Babayaran ko yung ano, internet load ko na 1 year. Kasi nag-down lang ako ng 2,000 doon. May 1.8 pa, 1.9 na babayaran ko. So, medyo ay kompleto na yung sahod natin ngayon. Pero hindi ganun na ano, kalaki. Wala naman tayong overtime, di ba? At least kompleto na. Kompleto na isang buwan. Hindi katulad nung isang buwan. Di ba? Kulang. Pangalawang sahod natin dito sa Kinsos pagbalik. Let's go. Maluwag ang Chongli ngayon. Yun na si ate, oh.
Tayo, tayo kasi. Pagbata madigang gyud.
Ayun. Babayad muna ako kay ate. Yung mga Pinoy food doon. Ah. Ah, hintay mo ako dito, pre. Bayad lang ako kay ate.
Yan manang, baydak. Sarado pa yung knife, pre. Oh. Lakad-lakad muna kami, mga repa. Ayan. Maulang hapon. Jordan Poole, pukinan mo yan. Bakit? Ano ka, endorser? Weak ka naman. Weak.
Ano ba kadala?
Ah. <laughs> Ay, hindi pa. Oh, saan ka, pre? Dallas ano?
Lala.
Dallas din ako. Oo, nara.
Punta ka?
Oo. Game 1 ngayon, di yata, di ba?
Friday.
Friday ba? Hindi ba ngayon? Dito ako bumili ng cellphone sa... Ay, si Bayo Bernard. Yung mga second hand dito eh. Oh, dito rin kami kumakain ng Panamart dati oh. Oh, sarap oh. Oh.
Ay, what?
Ah, tara, net muna tayo, net. Mga tingin ng jacket. Jacket. Wala tayong masyadong jacket. Yung may hoodie sana. Kahit isa lang. Sahod naman. Sahod naman! Hello. Ano to? Selected short sleeve clothing. 2 for 50% off. Mamaya tignan natin dyan. Pero dito muna tayo. Sa net. Sa baba tayo. Baba pre, baba. May mga sapatos yun, no? Kaso, okay pa naman. Eh, pabili ng jacket. Tingin lang. Baka may matipuan, panapasok sa budget. Alam nyo naman, medyo kuripot tayo. Medyo kuripot muna tayo ngayon. Wala ma akong makitang jacket. Wala pang jacket masyado. Si Pare Mark nagsukat ng pantalon. Pinapabili niya ako eh. Wala rin akong pantalon ba masyado. Hindi rin kasi ako mahilig sa pantalon na. Gusto ko na ng ganito. Wow. Sabagay kung pang taglamig. Saka na lang. Saka na lang bibili ulit. Narepa. Ah. Gastos na naman. <laughs> Wag muna, no? Gandang sapatos. Daming sapatos, mga repa. Ito pala yung mga naka-sale.
Kabila. Sa taas kaya. Oops, copyright tayo. Kung magsabaw pare, parang na-miss mo to ah. Ayun. <laughs> Taikuhan na rin pa. Dito kami may kumakain paglasing eh.
Kaya ano mabartag kalaan niyo?
Paglasing lang na. Tatiin ulit tayo dito. Eh ate. Tingin tayo ng gold oh. Ano? Ano? Oh. Oh.
Na.
Naipadala pa namin kasi eh. Wala na.
Pinanghihinayangan nyo kasi yung paglabas nyo ng pera. Eh, hindi nyo alam, pera din yan.
Oo. Oh, di ba? Sales stock na naman. Oh.
Pinanghihinayangan nyo kasi. Eh, pera din naman yan.
Oh. Pag tumagal na.
Oh, di ba ito nga 35? Tignan mo ngayon, 64 na.
O ba?
Di ba wala pa ganyan-ganyan na sa'yo.
Kumita na.
Sa'yo din, yung binili mo noon, malaki na yun.
Oo. Ito nga pati na ako nito.
Yung binili mo noon, malaki na.
Yun, King James, oh.
LeBron James.
King. Sakto.
Sakto nga no. Nasa magkano to?
Ibig sabihin sa'yo.
Nasa magkano to? Tanong natin. 5.14. 5.14. Ba't ang...
Ang galing mo, mag-aaway tayo pag ikaw tayo.
Ganun ba yun?
Oo, pagdating ng galing mag-aaway.
<laughs> Ano?
No, nasa Chinese naman na.
Kaon. Kakaon muna kamay. Chang Tai. Eat all you can to, mare pa. Food trip muna tayo. Sahod naman, no. Dito, iba? Hindi banger. Di ba daw? Chaknoy yung isa. Chang Tai atoy. Chang Tai atoy. Sauce. Dahil kumakain ka na, pre, ah. Oh. Lagyan ko maraming serve to. Yan. Mag-iyaw ka, ah. Habang kumakain ka, at ako kukuha. Di ba? Eat all you can. Mga repa. Hinintay ko yung rice. Wala pa yung rice eh. Marami pare. Thank Eh. Food trip. Unlimited. Ito. Yun, no? Tikman natin to. Oh, di ba? Mga to. Oh, okay na. Okay na to. Chicken ulit. Ha? Awan, ba't sila de karne lang nga pang mantika diya?
Wala.
Wag. Ang hindi ka karne na ta. Pare, busog na ako. <laughs> Pangalawang bus pa lang yun. Second bus pa lang mga repo. Whew. Ah, sulitin natin ang bayad, di ba? Let's go, Tiger. Oh, ang init. Refill ah, refill. <laughs> Dessert mga repa. May halo-halo pa dito. Halo-halo. Ah, dessert na, wala na. Kunti na lang. <laughs> Busog na.
Double din.
Halo-halo. Are, solid. <laughs> Ano, Chang Tai, mare pa. Busog. Oh. May ice cream pa ako. Matunaw na. <laughs> Umulan pa. Sobra busog ko. Ah! <laughs> Nahihilo na kami sa kabusugan. Nakaka-high blood din pala. Siguro may 50 ang hipon yung nakain ko doon. <laughs> Solid. Yan. Uwi na rin kami mga repa. Ito lang yan, oh. Lapit sa station.
Nakahanap sa ibang bago.
Okay.
Huwag mo na dalawa yun, isa lang. Okay lang yung isa sa akin.
Ah? Pwede nga na? Hulugan? <laughs>
Nakakita talaga Nakita nga talaga natin ito, napaka.
Bili tayo na. Siyempre pag maganda yung nagtitinda, di ba? Bibili tayo.
Bibili ka. Ano pag hindi ka na bibili?
<laughs> Di ba?
Saan yung ba?
Nasa, bye-bye. Ay, <laughs> bye pa pala. <laughs> Ano na ba? Nantok na ako. Busog ako.
啊，无来伊就
Wala, dumi.
On the left hand side.
Na ano pala.
下车时请注意月台与车厢间的缝隙。
Busog mga repa. Pasok pa ako mamaya. Oras na. 2:30 na ng hapon.
来啊，啊伊常常来啊，
Pauwi pa lang ako. Nako.
因为伊按呢行灶跤的，我。
Let's go. Mga repa, oh. Dito lang ako. Cellphone station. Naghiwalay na kami ni Pare Mark. Doon siya sa kabila. Dito ako. Magbabas na lang ako. Sakto. 6 minutes na lang yung bus, mga repa. Doon yung sakayan. Tapos bibili muna ako nito. Diba? Anong tawag dito? Yan. Bili tayo ng apat. 160. Kaya, forma. Oh.
160.
160. Nabili ako ng pabango at saka ito. Paubos na kasi yung pabango ko, mga repa eh. Mukha lang akong ano, mabaho pero nagpapabango rin ako. <laughs> Ah, pare ano. Parang mabaho lang ako tignan. Pero nagpapabango rin ako. So, yun. Mag alas 3 na. Pauwi pala ako. May pasok pa ako mamaya. 8:30. So, ilang oras na tulog natin. Pero okay lang yun. Galing naman tayo day off, diba? Let's go! Busog pa rin ako. Laki ng tiyan ko.